Kamusta, mga ka-Midnight History? Ngayon ay dadalhin namin kayo sa isang nakakatakot na kwento mula sa isla ng Samar. Isang kwento ng takot at misteryo, ang kwento ng Aswang ng Samar. Ano ang aswang? Sa Pilipinas, ang aswang ay isang tanyag na alamat. Ito ay isang halimaw na kilala sa pagbabago ng anyo at paghahanap ng mga biktima sa gabi. Ang kwento ng aswang ay partikular na nakakatakot dahil sa mga ulat ng pag-atake at pagkawala ng mga tao. Maraming mga residente ng Samar ang nagbahagi ng kanilang mga karanasan at obserbasyon tungkol sa aswang. Ayon sa kanila, ang aswang ay maaaring mag-anyong tao sa araw ngunit nagiging halimaw sa gabi. Maririnig mo ang kanilang mga kwento tungkol sa kakaibang ingay sa bubong, mga pagkawala ng alagang hayop, at mga kabataang biglaang naglalaho. Kwento ni Mang Berting, "Isang gabi, narinig ko ang kaluskos sa bubong. Akala ko pusa lang, pero nang sumilip ako, nakita ko ang isang malaking anino. Hindi ako gumalaw at tahimik lang ako. Kinabukasan, nawawala na ang ilang manok ko." Maraming eksperto at paranormal investigators ang nagpunta sa Samar upang alamin kung ano talaga ang nangyayari. Gumamit sila ng iba't ibang kagamitan tulad ng night vision cameras, EVP recorders, at infrared sensors upang dokumentuhan ang mga kakaibang aktibidad. Dokumentasyon ng paranormal investigators. Habang naglalakad kami sa kagubatan, may narinig kaming kakaibang sigaw. Nang tingnan namin gamit ang night vision camera, may nakita kaming mabilis na gumagalaw sa dilim. Hindi namin maipaliwanag kung ano iyon. Sa kabila ng takot, ang mga tao sa Samar ay may iba't ibang pamahiin at ritwal upang labanan ang aswang. Kabilang dito ang paggamit ng bawang, asin, at mga anting-anting. Payo ni Aling Nena, ang lola ko, laging may dalang bawang at asin sa gabi. Sabi niya, hindi basta-basta makakalapit ang aswang kapag meron nito. Hanggang ngayon, nananatili pa rin ang misteryo ng aswang sa Samar. Ang mga kwento at karanasan ng mga tao ay nagpapatuloy, at ang takot sa aswang ay tila bahagi na ng kultura at kasaysayan ng isla. Kung nagustuhan ninyo ang aming kwento ngayong gabi, huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like, at i-click ang notification bell para sa iba pang nakakakilabot na kwento mula sa MidnightHistory. Salamat sa inyong pakikinig!